Patulong sa akin.
Saan pa kayo uwi?
Bulacan pa po, bossing. Mga friend ko ang nakautang ko.
Saan daw uwi?
Ha?
Saan daw uwi?
Bulacan.
Bulacan pa po.
Kano lang naman pamasahe.
Kaya nga. Ba't po kayo umiyak?
Po?
Ba't kayo umiyak?
Ano po?
Ba't kayo umiyak?
Nanghina na kasi ako, sir.
Ah, ito 50 oh.
Oh, wait lang. Oh, bibigyan ka ni ate ng 50. Dagdagan natin.
Kano lang ang pamasahe sa Bulacan?
180 po ang pamasahe ko. Bossing, nanghina na kasi ako kaya naglakas loob na po ako sa inyo.
Oh.
Makauwi ka na niyan.
Nakatulong na sa'yo yan.
Salamat po.
Oo.
80 na lang kulang para makauwi.
Sa iba ka naman mag-ano.
At least nakadagdag na sa'yo yan.
Oo.
Naglakas loob na ako sa inyo, sir.
Sige po.
Nahiya talaga ako, sir.
Lapit ka sa iba.
Sige lang po. At least makatulong. O, at least may pera si ate.
Pasalamat ka na lang. Sa iba, marami pa dyan.
Ah, sige lang.
May mga good, good Samaritan.
Ingat po kayo. Ilan taon na kayo? Thank you. Ilan taon na kayo, tay?
65 na po.
Mm. So, uwi pa kayo niyan.
Opo.
Sige. Ingat po kayo.
180 po ang kailangan ko para makauwi.
Sige.
Nanghina na kasi ako, sir. Umalis ako sa amin madaling araw.
At least,
Pagdating ko dyan, ng 8:30, nag-alis na yung magbabayad sa akin. Tapos magbuhat doon. Naglakad po ako hanggang dito, sana dito sa mall. Sana ka ako may makatulong sa akin.
uwi na kayo niyan.
Opo. Kulang pa po ako ng 80, sir.